Hindi mo ako kailangan sigawan, sir.
O, ilabas mo lisensya mo, pipicturean ko.
Bakit mo kailangan picture? Kailangan naman po ID ko lang, sir, eh.
Ano identity mo?
Dito hiningi na ng lalaki ang lisensya or kahit anong ID ng babae para mapicturan lang, para kahit pa paano meron siyang ano, record or kilala niya yung ano, identity ng babae na nakasagi sa kanyang side mirror. So yun, kung binigay lang sana ni ate agad, eh, hindi sana umabot sa muntikang sapakan ang pangyayaring ito. Let's go.
Oh, may kailangan ko ID lang naman, sir, eh.
O, ID, sige.
Oh, sige, ID.
Security license, sige, tingnan natin. Maangas ka, tingnan natin.
Sir, wala, hindi naman ako nag-aangas.
Baluktot ka eh. Alam mo, iya, bata ka pa. Kung ganyan ka mga tuwiran, nakadamage ka, ayaw mo pumayag, wala akong authority.
Ayun, siguro nga nung nagkasagian sila, hinihingi agad ng lalaki na to ang lisensya ng babae. Kaya ayun, sinabihan siguro siya ng babae na hindi authorized yung lalaki para manghingi ng lisensya niya. Kaya ayun, hiningi na lang kahit anong klaseng ID para may record din siya. Siyempre, kailangan niya rin siguro magreklamo din sa nangyayari. Eh, alam mo naman minsan yung mga tao, para matataas yung pride, hindi na nagbibigayan sa kalsada. Pero sa tingin ko naman, walang masama dun sa paghingi ng lisensya or kaya ID. Picturean lang naman.
Tignan ko legalidad na alam mo.
Sir, nagsabi naman po ako, hindi ko
Sige, ilabas mo. Ilabas mo!
Sir, sinabi ko naman po, hindi ko sinasadya. Hindi mo naman po kailangan ako sigawan. Hindi ako sigawan.
Naabala na ako.
Naabala din po ako, sir.
At ito na nga, at nagkasigawan na, nagtaasan ng boses yung babae. Kaya siguro itong si kuya, yung general na to, syempre, maintindihan naman natin na medyo may edad na siya at siguro tumaas din yung kanyang, ano, na high blood din siya siguro dahil nasigawan siya. Ayun, nagkainitan na sila dito at ayun na nga. Sana nga binigay na lang ng malumanay yung ID. Picture lang naman eh, picture lang naman eh. Total, mayroon ka naman talagang nasagi or mayroon kang na disgrasya. Hindi naman masama magbigay ng ID. Picture lang naman para kung magreklamo siya, may habol din siya. Yun lang, sana hindi na mahabol.
Ah, puta, gusto mo talaga?
Ah, sir, hindi no need to masabihan mo ako puta.
Ha?
At dito daw ay sinabihan daw siyang puta. Pero sa pagkaintindi ko sa pagkakasabi ni Manong, yung ano, parang expression na ba, ay puta. Parang ganun. Pero hindi naman kasi niya dinirekta, puta ka, ganon. Siyempre, wala namang ganong, <laughs> hindi ganon yung pagkakarinig ko sa sinabi ni Sir, ah. Sabi niya lang, ay puta. Parang nag-expression lang yan minsan natin. Pero sinabi kasi ng babae, ang dating sa kanya, minura na siya agad. Puta ka daw, parang ganon daw sinabi sa kanya. Sinabihan daw siyang puta. Pero para sa amin, para sa akin lang ha, suggest, ano ko lang to, sarili ko lang opinion. Hindi siya minura to direkta, pero Na siguro pag nagsabi siguro yung ibang tao ng mga ganon, puta ganon, talagang minura ka na agad pa. Kung para sa iba. Pero para sa akin, malayo. Parang expression lang yan minsan. Ginagawa ko lang din minsan yun sa mga katrabaho ko, sa mga, minsan sa boss ko nga eh. Ay puta. Alam mo yun, expression lang po. Para sa akin expression, hindi siya minura. Para sa akin.
Mo ako sabihan ng puta!
Ikaw na nakadamage!
Bakit mo ako sabihan ng puta?
Ha?
Sir, bakit mo ako sabihan ng puta? Hindi mo ako kailangan sabihan ng puta!
Sasapakin na kita.
At dito na nga ang lumabas na ang pagiging babae ni ate at nagwala na talaga siya. Siyempre, sa lalong yung matanda, lalong na high blood, ayun. Lalong nawala siya sa control niya at muntikan niya talagang sapakin. At gusto talaga niya sapakin ito si ate. Dito lang yung mali ni sir na hindi niya din na control ang kanyang pagiging lalaki. At muntikan niya na masaktan itong babae dahil siguro nga, minsan si ba, ahead din naman eh. Ako din naman minsan, pero hindi ko pa rin talaga nagawang manakit ng babae. Kahit sobrang inis ako minsan sa mga naging partner ko, sa partner ko. Minsan sobrang bungangera din. Hindi ko magawang masaktan din talaga.
Sige, sapakin mo ako!
Ah, ganon? Nakadamage ka, ganyan ka pa?
Kahit kahit hindi mo kailangan po sabihin puta, sir!
Ilabas mo.
Bakit kailangan mo ko sabihin ng puta? Ha? Bakit kailangan mo ko sabihin ng puta? Nag-sorry na ako!
Ayun, nagsorry naman pala, sir. Bakit naman kasi hindi niyo pinagbigyan? Nagsorry na eh. Yun lang. Ate, hindi sa lahat ng oras yung sorry ay pwede agad. Hindi naman po porket nagsorry ka, okay na po. Eh, hindi mo naman hawak lahat ng tao po. Mayroon pong hindi tumatanggap ng sorry. So, may mga tao talaga na pag mayroong nagawa kang kasalanan, bayaran mo. Kunwari, nagasgasan mo siya, bayaran mo. Eh, hindi sa lahat ng oras po applicable po yung sorry, ah. Sorry sa it, ah. Sorry, sorry talaga.
Ay, hindi ka pa talaga titigil. Ha? Hindi ka talaga titigil.
Bakit mo ako kailangan sabihan ng puta?
Hindi, hindi ka talaga titigil. Ha?
Bakit kailangan mo ko sabihan ng puta?
Hindi ka talaga titigil.
Bakit kailangan mo ko sabihan ng puta, sir?
Tingnan mo ah.
Ha? Bakit kailangan mo ko sabihan ng puta?
Yun, dahil sa hindi na kontrol sir ang kanyang sarili at muntikan niya na masapak itong si ate, tsaka general pa naman din daw siya. Ayun, nasa Tulfo na siya. Guys, panoorin niyo siya sa Raffy Tulfo in Action. Syempre, si ate yung biktima doon, sabi, siya yung talagang muntikan na masapak kasi babae siya. Alam niya na mangyayari doon. Ayoko na magsalita at baka masama pa ako sa mga kakasuhan ni Sir Raffy Tulfo. Bawal ang mga kritisismo. Bawal pong punayin si Sir Raffy Tulfo. Kailangan idol lang po natin siya. Kaya, idol, labas na ako dyan ah. Bahala sila dyan.
Nag-sorry na ako, sir!
Tablo mo!
Nag-sorry na ako, sir! Nag-sorry na ako, sir! Nag-sorry na ako! Nag-sorry na ako, sir!
At dito na nga nadiin si kuya. Dito talaga siya ano kasi talagang inambahan talaga niya. Gusto talaga niya saktan yung babae. Siya sana may ano dito, siya sana panalo dito kasi yung babae naman talaga yung nakasagi sa kanya. Kaso hindi niya rin talaga nakontrol ang kanyang sarili. At dahil din dun sa, kasi sa, alam mo yon, yung kalaban mo babae, minsan hindi mo maintindihan kasi sa bunganga pa lang ng babae, hindi ka talaga mananalo dyan. Ang magagawa mo lang talaga dyan, manahimik na lang eh. Dapat yun na lang ginawa ni Sir. Kinuha niya na lang ID. Kaso, si ate kasi ayaw din paawat eh. Kaya bahala na kayo humusga sa mga to. Ingat sa kalsada, mga paps.
Hindi ka talaga titigil! Putang ina mo ka!
Nag-sorry na ako!
Ay, ikaw naka-aksidente, gaga ka! Putang ina mo ka!
O, di ba? Sabihan mo ako ng puta!
Putang ina ka, ha? Maangas ka pa!
Sabihan mo ako ng puta!
Puta!
Sabihan mo ako ng puta! Bakit? Nag-sorry naman na ako! Oh!
Kanina ka pa, ha?